Kamusta mga masisipag ngayong araw na to, no? Magluluto tayo ng pinakbet at saka ng pritong galunggong, no? Ngayong araw na to hindi ako pumasok sa work ko dahil nagkaroon ako ng nagka-flu ako. Kaya ngayong araw na to, pero ngayong araw lang na to, isang araw lang. Tapos bukas papasok na ako kasi kawawa naman sila doon sa work ko, no? Sila yung magluluto, yung mga katrabaho ko. Eh, hindi naman mga kusinero yun, kaya naman naawa ko. Kaya sabi ko isang araw lang. Pero kahapon, pumasok ako sa work, pinilit ko talaga tapusin. Kahit na sobrang masama na yung pakiramdam ko. Kaya naman simulan na natin yung pagluluto nito, nung pinakbet natin at ako'y gutom na rin. Umpisahan natin dito sa may pumpkin natin. Ingat kayo sa nito, paghihiwa nito dahil to, baka mahiwa yung kamay niyo. Matigas kasi to, maano yung balat niya. Kaya pwedeng madulas, umano siya. Tanggalan natin buto. Meron akong basurahan dito eh. <coughs> Ayun, ubo-ubo pa ako. <clears throat> Ang hirap magsalita pag ano. Pero ano lang, kumbaga 2 days lang, medyo okay na yung pakiramdam ko. Kasi ininom ako kagad ng gamot. Puro Panadol, Panadol. Panadol namin dito yung parang gamot sa Pilipinas, yung paracetamol, parang gamot. <clears throat> Tapos syrup sa ubo. Ano ako? Minom ako. Tapos tulog, tulog ako ng tulog. Importante yun, yung tulog. Kasi doon ako gumagaling, naobserba ako pag tuwing nagkakasakit ako. Pag tulog ako ng tulog, every time na matutulog ako, gumagaling ako. Napapahinga yung katawan ko. Tanggalin lang natin yung buto. Pwede kayo gumamit ng kutsara, eh ako tinatamad ako. Ayan. Kaya ito na lang, kutsilyo. Okay, tapos tanggalin na lang natin yung balat. Ayan. Ingat kayo pagtanggal niyan kasi mahiwa kayo. Bago pala natin gawin to, no? Ang gawin natin, iprito muna natin yung galunggong para habang naghihiwa tayo ng mga gulay, eh naluluto na yung galunggong natin. So bali yung galunggong natin, aasinan lang natin, no? Ayan. Asinan lang natin siya. Tapos yung ano naman, yung likod. Ayan, no? So bali, pwede natin ilagay yung galunggong natin. Bali, ingat lang kayo sa paglagay, no? Ayan. Isa-isa lang. Para sigurado. Saka ready niyo yung pantakip niyo para hindi siya pumutok. Ano, hindi kayo matalsikan. Ayan, isa-isa lang. Ito naman isa. Ayan. Tapos takip. Diba? Simple lang. Ganun lang. So ayan, no, ngayon nalagay na natin yung galunggong natin. Pwede na natin ituloy yung ano natin, paghihiwa natin.
Sunod naman natin itong ano, bitter melon, ampalaya. Kuhain lang natin sa gitna. Ayan. Tapos tanggalin lang natin yung buto. Kailangan natin gumamit ng kutsara. Ayan. Tanggalin lang natin siya. Parang ginawa natin doon sa ano, sa upo natin, no? Sa mga nanonood dyan. Okay. Ngayon, sunod na natin to ano, ampalaya. Bali, hiwain lang natin siya ng ganyan. Tapos isunod naman natin tong ano natin, no? Yung eggplant natin, yung talong natin. Ayan. Natin yan. Depende na sa inyo kung anong style ng paghihiwa yung pwede nyong gawin dyan. Ano, eggplant. Sa akin kasi nagmamadali na ako. Hindi na kailangan pagandahin pa ng ano, sobra. Typical na ano lang, lutong bahay, di ba? Hindi na kailangan ng parang ano, garnish-garnish. Ano. Ayan. Normal lang. Ito, yung ano natin, yung, ano dyan, yung beans natin. Ayan. Ayan. Separate lang natin. Ngayon, sunod naman natin itong okra. Itong okra, pwedeng hiwain, pwedeng hindi. Hiwain ko na lang siguro, no? Para maiba naman. Hiwain natin. Ayan, hiwain natin pa ganyan. Tapos, kamatis. Ayan. Ayan, no? So, pwede natin simulan yung ano natin, yung pinakbet natin. Bali, yung isda, nilipat ko lang sa ano, kabilang lutuan. Ayan, so bali, lagay tayo mantika. So, bali, lagay natin ng ano, onion. Ayan. Tapos lagay natin itong ano, kamatis natin. Ayan, haluin lang natin. Tapos bumili nga rin pala ako ng mga ano, no, ng mga ano natin, mga shrimp natin, no. Ayan, lagay natin dito. Para pandagdag ano, panlasa. Haluin lang natin. Ayan. Tapos, isunod na natin itong ano natin, pumpkin. Ayan. Haluin natin yan.
Ihuli ko na siguro yung ampalaya kasi baka masyadong pumait eh. Pagka, ano. Ayan. Yan, pumpkin. Daming pumpkin. Yan. Tapos talong. Ayan, halo-halo na yan. Lagay-lagay na yan lahat. Hira. Yan. Oh, halo. Next. Sitaw. Yan, yan yan. Para sabay-sabay na maluto, di ba? Yung okra medyo huli na natin. Dami. Yan, tapos lagyan natin tubig. Yan. Tapos yung bagoong natin, lagyan natin. Yan. Ang palasa. Sa itong bawang natin. Yan, lagyan natin ng bawang. Lagyan natin kasi mahilig ako sa bawang. Tapos itong ano natin, paminta. Yan. Paminta. At syempre, yung vegeta natin. Yan. Magic sarap. Hindi na ako maglalagay ng asin kasi yung gusto kong pampaalat, yung bagoong. Tapos haluin lang natin. So bali pagkatapos natin siyang haluin, no, tatakpan na natin siya, no. Bali hindi pa ako nakakabili ng takip para dito sa ano na to. Kaya yan na lang muna gamitin natin, no. Ayan, no. So bali pagkalambot ng ibang gulay natin, no. Bali pwede natin ilagay yung ampalaya natin. Medyo hindi ko nalulutuin kasi ayoko masyadong ano, pumait yung lasa niya. Ayan. Tsaka yung okra natin, ilagay na rin natin. Ayan. Yung okra. Ayan. Tapos haluin lang natin ulit. Ayan. Ingat lang kayo sa paghalo. Baka mapaso kayo. Pwede naman kayo gumamit ng ano, ng spoon. Pero sa akin kasi tinatamad ako. <laughs> Kaya ganito yung ginagawa ko. Ayan. Ayan. Tapos hintayin lang natin siyang kumulo ulit. Tapos, okay na. Yan, so bali, check lang natin tong ano natin, no? Yung pinakbet natin. Tikman natin yung lasa. Tikman natin yung lasa niya, kung okay ba. Kung magdadagdag ba tayo ng ano, bagoong. Dagdag pa tayo ng konting bagoong. Yan. Tapos lagyan pa natin ng ano, ng vegeta. Yan. Yan. Tapos haluin natin ulit, no? Yan.
Ayan. Tapos yung sabaw, tikman natin ulit. Kung panalo na to. May dating na. Ayos na.
Tapos ito na nga pala yung kinalabasan ng pinakbet natin, no? Talagang matindi yan. Ayos.
So ayan na nga, no, mga masisipag, no. Tikman na natin itong niluto natin pinakbet, no. Ayos. Ay, dito. Shrimp. Talagang nahihilo-hilo pa ako. <laughs> Hindi pa ako 100% na magaling eh. Grabe. Tikman natin to. Niluto natin masyado tong ano, yung galunggong natin kasi gusto natin medyo crispy. Ayos. Yung konting sabaw. Bali nga pala dito sa ano, no, sa Australia pagka umabsent ka, no. Bali may tinatawag dito na ano, sick leave. Sa isang taon meron kang ano noon, 10. Depende sa ano mo, sa klase ng ano mo, ng position mo sa trabaho. Kung ano ka ba, kung part-time or full-time. So bali yung sa akin ginamit ko, no. Bali ngayong araw na to, kahit nandito lang ako sa bahay, bali bayad tong ano ko, bayad pa rin ako kahit may sakit ako. Tama-tama lang yung luto natin, no. Ayoko masyadong luto yung ano, yung tawag dito, yung pumpkin natin kasi nadudurog masyado. Sarap. Panalo. Tsaka yung ano natin, yung ampalaya, sa huli natin nilagay, no. Hindi natin siya masyado niluto, kaya hindi siya masyado mapait. Pero yung iba, pinapakuluan muna yung ano, ampalaya bago ilagay sa ano. Sa akin, hindi na. Diretso ko na. Ngayon, hindi ko alam kasi, hindi ko alam yung mga sasabihin ko. Kasi nahihilo ko eh, na ano ako eh, hindi pa ako magaling eh. Balik kanina nga pala, no? Ako na naglinis nung ano natin, yung galunggong natin. Kasi dun sa may palengke, masyado matagal pag sila pa naglinis.
Panalo. Yung galunggong natin. Crispy. <laughs> Ha? Mm. Medyo bibilis ako na kumain kasi lobat na yung ano natin, camera. Ito yung gulay. Sitaw. Mm. Medyo ano muna, seafoods muna yung ano ko, lulutuin ko kasi pinagsabihan ako ng nanay ko eh. Pag nagluluto ako ng ano, ng baboy o ano, may sasabihan ako dun. Dapat puro gulay. Gulay tsaka ano, fish daw. Which is gusto ko rin naman. Pero nung kabataan natin, hindi naman tayo ganun, di ba? Kahit ano lang kainin, okay na. Pero ngayon kasi, nasa 33 na ako, medyo nag-iiwas-iwas ako. Mga pagkain na ano, cholesterol gano'n. Lahi namin high blood eh. Wala pa naman ako nararamdaman. Pero syempre, naninigurado lang. <clears throat> GG, GG. Ayos. Ganun-ganun lang, ubos na kagad. Bira. Parang isang lunukan ko lang. Ito ulo. Dito nga pala, pagka ano, sa Australia, pag nag-ano ka sa palengke, nagpalinis ka nito, tinatanggal nila yung ulo. Kaya mas mabuti ako na lang maglinis para ano, maluto ko rin. Kasi gusto ko rin ito kainin eh, yung ulo na to. Maano to eh, crunchy to. Ha? Oh? Oh. Ano kung rinig nyo sa ano, ito gumamit ako ng ano eh, ng microphone. Bali bumili ako ng camera kaso hindi pa kompleto. Ito muna ginamit ko na microphone, yung pang iPhone, yung AirPods. Ah. Crunchy naman ah. Kaya pinrito ko siya ng ano, sobra. Para maging crunchy. Huwag naman yung sobrang-sobra kasi baka sobrang tigas na nun, di ba? Yung sakto lang na ano, <clears throat> lutong.
Huh? Huh? Tapos mamaya, sabay inom ng gamot, di ba? Tapos tulog, tapos pasok na kinabukasan sa work. Ganun lang buhay. Mm-hmm. Huh? Ganun lang ang buhay. Australia. Trabaho, bahay, pahinga, gala, ganun. Ganun lang ang buhay. Tapos ipon, ganun lang. Dito naman, maganda dito ang buhay dito kaysa sa ano, Pilipinas. Kasi dito, basta may trabaho ka lang, okay ka na. Bibili mo gusto mo, cellphone, iPad, camera, laptop, bahay, kahit ordinaryong ano ka lang, employee. Eh, sa Pilipinas, grabe, talagang pahirapan. Diba? Kaya maswerte tayo at napadpad tayo dito sa Australia. Talagang ipinagpapasalamat ko sa lahat ng mga taong nakatulong sa akin, diba? Para makapag-stay dito at makapunta dito. Yan. Ayos na. Parang ayoko nang tumigil. <laughs> Crunchy. Sarap ng galunggong pag crunchy talaga. Ayos na. God bless us.